Good morning! Mayroong glare. So, mayroong glare sa aking likod. Alisin ko yung ay! Wait. I need a standby. Yan na ba? So, ayun, good morning. Magluluto ako, may glare lang, pagpasensya niyo na. Magluluto ako ng sarsyadong galunggong. Nakapirito na yung aking galunggong, as you can see here. Kaya na. So, ito na galunggong. Tapos, naghiwa na ako ng kamatis. Ganito yung pagkakahiwa ko ng kamatis kasi para mabilis ko siyang madurog kasi makikita ko siya. Hindi siya lalaya sa aking sanse or ladle. Tapos, naghiwa na rin ako ng aking kasibuyasan. Ayan. Napaka exciting at saka napaka challenging maghiwa pag ganito pala ang nails mo. So, super ingat. Ito ay pinagawa ko kasi meron akong inattendan na important event, which is kasal ni Ate Rox at saka ni Joey. Congrats sa inyo. So, ayun. I love my nails. Tapos, I love cooking din. So, mag-iingat lang pag nagpagawa kayo ng ganitong nails and mag-ingat din sa cooking. I will be cooking. Whew. Kuha muna ako dito ng mga ilan. Okay? Uy. Uy. Ayun. Ayun. Panggisa lang naman. So, make pokpok lang. Make pokpok. Ayan. Paghawak ng kutsilyo, napaka-challenging. Okay. Dalawang butil ng lasuna or bawang. Tapos, mag-iiba ako anggulo ng mamaya kasi masyadong may glare. Tapos, yung aking galunggong ay naprito ko na. So, kaya rin to, magigisa lang ako. Kung saan ako nagprito ng galunggong, doon din ako magigisa. Tapos, binawasan ko lang ng konti yung oil para hindi siya masyadong oily. So, ito ay gisadong galunggong, sarsyadong galunggong na mayroong maraming kamatis, tausi. Let's cook! So, dito ko pa rin lulutuin kung saan ako nagprito ng isda. Binawasan ko lang yung oil. Tapos, yan pa rin yung oil na ginamit ko kanina nung nagprito ako. So, dark lang siya dahil sa crumbs at saka tostado yung pagkakaprito ko ng fish. Ayan. So, yung damit ko nakita, yung labahin ko. So, ayun. Magluluto na ako ng sarsyadong fishy na galunggong. So, mainit na to. Sigurong mainit na yan. Ilalagay ko lang yung bawang.
Para mag-brown. Hindi ko na siya, minins para buo-buo siya. Mas malasa siya na pag makagat mo yung toasted bawang yung makakagat-kagat. Ayan. Tapos pag brown na to, syempre ilalagay mo na yung sibuyas, tapos yung kamatis, tapos magdudurog-durog ka na ng kamatis. Okay. Tapos syempre, sunod ko nilagay yung sibuyas. Gisa-gisa lang hanggang sa maluto or mga lambot siya. Tapos isusunod ko nang ilalagay dito yung kamatis. So, bali na nga lambot na at nag-brown-brown na yung aking sibuyas. Lalagay ko na yung aking kamatis. Ito ay aking sariling opinion lamang ha, yung pagkakahiwa ng kamatis. Gawin niyo kung anong gusto niyo hiwa, pero ay! Yan. Yung aking kamatis. Okay. Tapos, hahayaan ko lang sila hanggang sa maprito. Tapos, malalambot na yan. Mas mabilis silang matitiris or mapipisa. At eto na yung aking ginigisang sibuyas, bawang at kamatis. Dudurog-durugin ko na tong kamatis kasi mga lambot na sila. Wait lang ha. O, diba? Ganyan. Ganyan na yung aking kamatis na durog-durog. Actually, hindi pa sila lahat durog-durog pero ayan na. Bali, pag durog-durog na at nagisa na yung sibuyas, bawang at saka kamatis, ilalaglag ko na yung salted na black beans ng Parola. Mayroon daw itong 20% more. Ayan. Bali, kasama yung sabaw, binuhos ko na yung Parola na black beans. Ano ba? Malaglag na kayong lahat. Tapos, yung 20% yan nandun pa sa loob. Ayaw pala lang lumabas. <laughs> Well, ipapagpag ko na muna to. Feeling ko ganyan pa lang masarap na. O, di ba? Sino mag-aakala yung buo-buong kamatis malulusaw ng bongga? Tapos, lalagyan ko to ng tubig. Mga 2 cups na tubig. So, tubig. Bali, dalawa nitong cup ng tubig. So, eto na siya. Antayin ko na lang siyang kumulo. Dito ko na rin i-adjust yung alat at kung ano mang kulang. Para pagkalagay ng ko isda, kulo na lang. Tapos, ciao na! Nilagyan ko to ng timplang patis according sa aking alat na gusto. So, kayo din, pwede kayong mag-adjust ng alat, okay? Tapos, this time, lalagyan ko na siya ng sili. Tapos, hatiin ko lang siya sa gitna. Tapos, carry na yon. Para lang meron na siyang anghang lasa.
Pag kumukulo ng ganyan, pwede nang lagyan ng Ajinomoto. Ayan, yung tak-tak-tak na pampasarap. Okay? Tapos ilalagay ko na yung mga isda. Ihihiga ko na sila. Diyan. Ayan na yung aking sarsyadong galunggong. Papaligo-paliguan ko na lang yung mga hindi nakalubog para matikman din naman nila yung lasa ng sabaw. Ayan. Kumukulo-kulo ng aking sarsyadong galunggong. Pwede nang kumain pagkatapos ng kulo na to. At ako'y magpapaalam na. Bye-bye!